Ayan na nga, kung sa educational purposes natin o tutorial. Ito, meron tayo dito, kunyari, naputol na linya. Ayan. Ayan, magkabilang dulo. May AC connector, tapos yung magkabilang dulo, putol. Ayan. So, dudugtungin natin gamit yung, yan. Prepare natin yan. Tapos, syempre, pang testing natin yung Mediacon. Fiber tester natin. Cleaver. Tapos ito, syempre, yung special tools na gamit nitong ano, pasama niyan pag binili mo yan set. May pasamang ganito. Kailangan pag bumili ka niyan, set mo na. Kailangan may kasamang guide na gaya ng ganun, yung metal na yun. Tapos kailangan natin ng pandikit para dun sa mga dumi na mapuputol dun sa fiber. So, ayan na nga. Yan lang ang kailangan na i-prepare natin, mga lods. Yan. So, start na natin. Ayan na nga. So, umpisa na natin yung isa. Siyempre, tanggalan na natin ang pabalat. Check. Tapos, siyempre, gagamitin natin yung tools na pasama. Tanggalin natin yung cover ng fiber. Ayan lang siya. Oop. Okay, ayan na. Tapos, siyempre, may guide yan, metal na yan. Lalagay mo yan dyan. Tapos, kunin mo yung cleaver. Cleaver tools. Pasok mo yan dyan. Siyempre, sara. Close. Oh, ayan na, putol na. So, ayan. Tanggal. Kunin mo yung isa. Siyempre, huwag mo ila-lock yan eh, kasi yan yung lock niya. Hindi pa nakababa yan, no? Nakaangat pa. So, hanggang ganyan. Ayan yung wala siyang bend sa ngayon. Kasi magbe-bend lang yan pag may kasalubong na siya. Hanggat wala siyang kasalubong, hindi yan magbe-bend. Pero automatic naman nagbe-bend yan pag may kasalubong na siya. So, ayan na. So, fiber na yan. Tapos, syempre, yung kabila naman, tanggalan natin ng balat. Ganun ulit ang proseso. Pasok mo yan dyan. Ganun sa metal na yan. Okay lang ganun. Tapos, kunting linis. Tapos, ipapasok mo na yan dyan.
Tingnan nyo mga lods. Ay, hindi pa pala natin na-cut. <laughs> Siyempre, ipapasok natin dyan. Yan. Hindi pa pala naputol. Sobrang haba niya. So, ayan. So, hanggang dun. Ayan. Tapos, tanggal. Pasak dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga lods. Tingnan nyo. Kusa siyang magbe-bend niyan. Magkabilaan. Pag nagsalubong na. Yan, oh. Di ba? May bend na. May bend na siya. Nag-bend na rin doon sa kabila. Oh. Yan yun lang yung konti ang bend doon. Basta nag-bend. Okay na yan. Goods na yan. Tapos, ipe-press mo to. Lapat na lapat na yan. So, syempre, buhay na yan. Syempre, buhay na yung Mediacon. Saksak na natin yung fiber. Tapos, syempre, buhayin yung tester. Yan, low. So, test na natin. Tanggal ang dulo niyan. Yari na sa kabilang dulo. At ayan na nga mga lods, negative 2. So, ganun lang yan. Tapos, syempre, pagkatapos mo na itugtong yan, huwag ka mag-alala. Goods na goods na yan sa magkabilang dulo. Basta tama yung ginawa mong proseso. Ayun yung metal niya, lock. Ila-lock mo na rito. Yan. Tapos yung cover niya. Ayan, yung cover. So, ganun na, ganun lang guys. Sana may natutunan kayo ang ganyang paggamit ng L925BP Fiber Connector. So, goods. Goods na goods mga lods. Oh, negative 2.